So eto, meron tayong sitwasyon dito. Ito yung dami kong cellphone, no. Itong isa, napulot ko lang to kanina. Napulot ko. Ngayon, wala siyang password. Oh. Wala, wala siyang password. So ngayon, ang nakapulot, eh, taga Tumana daw. Tumawag na siya sa akin. So ngayon, nandito ako sa Batasan Road, ah, San Mateo. Pupuntahan na natin siya. So kahit na kanina may pumasok sa aking long ride na booking, hindi ko na natang na-accept kasi sabi ko kasi sa kanya pupunta na ako ng Tumana. So nanghinayang din ako dun sa booking. And ayun, parteng Lamuan ko pa siya napulot sa may kalsada, sa kalsada. Buti nga walang damage to, walang sira. So bu- buti na lang may case pa siya. Etong cellphone kong isa to, walang case to eh. So i-meet up natin, gwapo, gwapo yung may-ari, no. Eh, pwedeng pang jowa. <laughs> Jowa goals to <laughs> sa mga ano dyan. Uh, hindi ko matan, hindi ko alam kung anong pangalan eh. Tatanungin natin. So, yung mga makakapanood nito, ayan oh. Ito yung trail ng sa pasada. So last time din, ah, pangalawang beses ko na ba ito nakakapulot ng cellphone? Sa Taiwan nakapulot din ako ng cellphone na nagbabike ako. Isinuli ko lang din dun sa ano, sa may-ari na Taiwanese. Nako, laking pasalamat nung ano. Ah, hindi, meron pa. Ah, hindi, dalawa nga pa. Sa ano lang, dalawang beses pa lang yata ako nakakapulot cellphone. Tama. Sa Taiwan tsaka dito sa ano, sa Pili-, sa Marikina. Punta na natin, Jowa Goals. Pogi, pogi to. <laughs> Punta natin yung may-ari kasi naawa naman ako, estudyante to eh. At saka ala naman akong interest sa cellphone na. Yun. Sayang lang yung booking ko. Uh, medyo sira yung pasada natin. May booking sana ako Ortigas eh. Biglang pumasok tapos ayun na, hindi ko pwedeng uh, i-accept kasi nagsabi na ako na pupunta na ako sa kanya eh. Baka mamaya isipin naman niya pag nagsakay na naman ako, napunta ako Ortigas, wala na akong balak isoli. <laughs> Kaya nag-video call kami, video call para sure ball. Nakita niya yung mukha ko, nakita niya yung nakita ko siya. Pogi. <laughs> Woohoo! Sa mga ano diyan, makakapanood oh. Alamin natin pangalan.